Di, nagsama na ng isda kaya pala biglang gumang, nilutang na.
Ayun, wala kaming kamalay-malay. Ayan, good morning po sa lahat mga idol. At ito na naman, simula na naman ng ating panibagong pangingisda sa laot. Ayan, maghahanap na naman po tayo ng isdang malaway. So ayan, paalis tayo ng aming barahan. So time check, it's now 5:08 in the morning. So hindi po tayo nagsasaab dahil karamihan ng sinusorbehan namin nagsasaab ay wala ding nakukuha. So manipis po yung isda. Masarap sanang saaban yan kapag kahit saan ka umarya eh talagang makakahuli ka ng medyo maganda. Pero ngayon eh, nag-survey ka na, may nakita ka ng nakukuha isda doon sa naghihilang bangka ay kalimitan, wala ka pa rin nakukuha. Ayan, sa haba ng lambat na hinihila na yan. Tulad sa pangalawang area namin kahapon, ni isang piraso, wala kami nakitang isdang malaway o wala ni isang uri ng laman dagat ang nahuli dyan. Ayan, kaya talagang habaan lang natin yung PC natin sa pagtsatsaga. At pasasaan ba't magkakaroon din tayo ng magandang biyaya. Ayan, laban lang palagi. Kahit walang kalaban. <laughs> Ayan, ingat po sa lahat. Mamaya na lang. So ito mga idol, nagsisimula na tayong mag-survey. Ayan, dito lang kami sa gilid. Bali, meron kaming sinusurveyan dito na mga idol natin na mag-asawa rin. So fishing couples din sila na kapares namin. Ayan, mga taga-Limay sila. Ayan, bali dalawang bangka sila dito. Ayan, shoutout sa mag-asawang sakay ng bangkang Prince Leon. So, ayan na si Osino sa unahan. At tayo naman ay nandito na sa ating pwesto sa likuran. So ako yung bahala dito sa makina. Ayan, bali dalawang bangka silang sinurvey namin dito na taga-Limay. Ayan, shoutout po sa crew ng Riley Luigi. Ayan. Ayan po yung mga idol natin na kasama natin dito na taga-Limay. Ayan, may kasama na rin kami nag-area dito na taga sa amin. Bangka ni Ate Lolet. Bangkang Renren. Ayan, nagbitaw na yung mag-asawa. Binalik na nila. Ayan, pagkatapos mag-area, magtitimbog naman yung gagawin ni Oshino. Ayan, tapos na tayo maghila. At ito yung ating kinuha sa area natin na yan. Mga ilang kilo yan, Han?
2 kilo.
Ayan, estimation niya, 2 kilo. So, mas maganda yan kaysa kahapon. O nung mga nakaraang laot natin. At least yan sa ating unang area ay meron na tayong malinaw na may papakilo. Ayan, sana makahanap pa tayo ng magandang spot. At madagdagan pa yung huli natin na yan. Ayan mga idol. Galing tayo ng gilid. Papunta naman tayo ngayon ng laot. So, maghahanap tayo ng bangka. Ayan. Ang layo nung nakatanaw natin bangka. Dito wala. Malinis. Pero yung mga iniwan natin sa paligid, merong 4 na bangka doon. O kasama natin na garya kanina. Ayan, kalautan tong pupuntahan natin ngayon. Nag-iba na naman yung hangin. Kanina habagat, ngayon naman ay salatan na o easterlies. Ito, nakapagbagsak na tayo ng ating lambat. Time check, it's now 8:35 in the morning. At ito, nandito na tayo sa may kalautan. Nandito pala yung mga kasama natin. Ang dami nila dito, hindi matanaw dahil nasa gilid tayo kanina. Ayan, bali, ang nasurveyan namin dito, ang ganda ng kawan nila, Tagalimay. Saka isang bangkang dilaw.
Ayan, kagulo na yung mga bangka dito. Pinatungan pa kami nitong dalawa na to. Haba-haba ng lambat. So, babae din yung kasama niya. Eto mga idol, ang ganda ng kuha nitong nasurveyan natin na to. Ayan oh. Bangkang Partners 2. Ayan. Shout out sa inyo. Ang ganda ng kuha nila. So ayan mga idol, dito lang tayo nakakuha ng isda. Ayan.
Dulo na.
Sa dulo na. Bali,
Ayan pa yun.
dalawang panyo na lang yung natitira na hihilahin natin na yan. Sana hanggang dulo na yan. Ayan na, mapupuno na yung tambor natin sa unahan.
Buti na lang, tinawanan tayo rito.
Buti na lang, kinawanan. Ayun oh. Sana hanggang dulo na. Ayan, akala namin wala na naman.
Kasi kahit pa paano ay nagparamdam na.
<laughs>
Muntik na umuwi na. Muntik na umuwi.
Ang ingay nila oh.
Buti na lang napagtiyagaan natin. Ayan.
Ayan yung mula gilid natin, nandito pala sila sa kalautan.
Makapuno na tayo ng tambor nito.
Natagpuan natin sila dito.
Ayan. Ito na, tanggalan na natin.
So tatanggalan muna namin mga idol.
Area pa.
At baka tingaan pa sa ilalim. Ayan, nakikita pa akong namumuti-muti. So yan, maganda pa rin yung ating tinga. Ayan, bali nakapuno na tayo ng isang tambor. Ayun yung nakatakip dyan sa likuran natin. At yung isang tambor natin, ayun, napupuno na rin. Sa unahan ni Oshino.
So, ito pa yung tinga natin. Na hanggang matapos na to, bali dalawang panyo na lang to. Ayan, ganda pa rin. Ang dalawang tambor tayo ay masayang, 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 masaya na. Woohoo! Oh, ganda pa rin ang kuha. Ah, ganda pa rin. Lalaki oh. Ito'y tumama lahat. Bali, tatlong panyo lang yung kumuha. Ba't dumaan?
Ang lalaki.
Dumaan na. Ay, tapos na.
Last na.
Ay, hindi, hindi pa.
Hindi pa ba?
Ba't dumaan? Ba, nilutang na yata ng isda. Dumaan.
Kala ko last na.
Ba't dumaan? Nilutang yata ng isda.
Ayan, ganda ng tinga. Yee! Yee! Sana all.
Sana all may huling ganito.
Ayun eh.
Ayan.
Swertihan na naman natin. Ali, tapat-tapat talaga sa isda na to. Pag naswertehan mo, pag natapatan mo, swerte. Buti na lang kahit papaano dulo ay pinabigyan pa tayo. Uy. Bumibigat, gumagaang. Sama pa yata. Lalaki oh. Uy. Sama. Uy, lumutang na isa. Laki. Sama yung lambat. Ayan na, ayo.
Ayo. Ayo. <laughs>
Ala. Nagsama na nila, sira. Ay, ilayan na natin diretso ito. Sana hanggang matapos sana. Ganito. Bali, isang panyo na lang yata ito. Sana dalawa pa. <laughs> Sana dalawa pa. Ganda. Oh, lalaki. Ay, sarap. Ang sarap pag ganito. Kaya pala biglang gumaang, nilutang na. Oh, lalaki.
Oo nga, ang lalaki.
Woohoo! Thank you, Lord. Lord, thank you. Woo! Sana lahat ng bangka ganito. Yan, ito lahat ng huli. Woo! Thank you, Lord. Isang panyo pa. Lalaki, oh. Sarap. Ah, swertihan na naman natin. Ito yung kasarapan, pag natapatan mo tong isda na to, talagang siguradong pera. Ah, linaw na pera na naman to. Uy, isang panyo pa nga!
<laughs> Sampa nyo.
<laughs> Sige, isang panyo pa nga! Woohoo!
Sagad kaya hanggang dulo.
Sige, isang panyo pa.
Ayan, tingnan natin mga idol.
Sana meron pa.
<laughs>
Sagad mo pa. Uy, isang panyo pa pala.
Ano, okay lang yan, Han? Hindi sila maano. Mamaya na, mamaya na.
Isang panyo pa.
Dungin. So, akala namin mga idol, hindi na magtutuloy yung tinga na yung kanina.
Tinatanggal-tanggalan pa.
Meron pa ba?
Meron pa naman kahit pa paano.
Dulo na yan ah.
Oo, oh, natin. Ito na yung tustusan. Meron pa rin.
Ba, ayos ah, hindi pa rin siya nagpabaya. <laughs> Ang galing. Galing panyo po natin yan mga idol.
Meron pa rin tustusan natin. Nagsama pa. Ayun, meron pa rin. Ay, meron pa rin.
Ang galing, namumuti pa rin siya.
Ang dulo. Bali mga apat na panyo din tumama. Oh, aray. Tusok na ng tinik.
Dahan-dahan, sakit-sakit mga tusok niyan.
Uy, swerte sa wakas. Thank you, Lord!
<laughs>
Woohoo! Woohoo! Thank you, Lord! Iyo!
Ayan na, wala na siyang mahawakan lambat.
Wala na mahawakan, puro isda na.
<laughs>
Sakit makatisik, di makatulog. <laughs> Maganda utal na.
Mga tusok.
Woohoo!
<laughs> Ano pinagsasabi?
Maganda utal na!
Nabubulol na si Oshino ko.
Wala na mahawakan eh.
<laughs>
Iyo!
Ayo!
Nagsama na. Hindi, nagsama na ng isda. Kaya pala biglang gumang, nilutang na.
Ayo, wala kaming kamalay-malay.
Mapasigaw ka talaga pag napipi ka. Woohoo! Woohoo!
<laughs>
Sarap! Pag ganito! Woohoo!
Ay, thank you, Lord.
Thank you, Lord. Bay, sampan niyo pa! Wala na.
<laughs> Akala ko isang panyo pa eh.
Uy, thank you, Lord!
Ang galing, tingnan niyo mga idol, hanggang sa pinakadulo ng ano, lambat natin.
Hey, salamat!
May tenga.
Hey, salamat po.
<laughs> Ayan o, galing.
Thank you. Gat mo tulo ko yan. Ay, kaga mo.
So ayan o.
Ano mga kita?
So ayan mga idol, pauwi na po tayo. At si Oshino, habang nananakbo, magtatanggal siya. Para mapuno daw natin itong isang tangkol kasi pagdating doon, bibiyahe. Para makakuha tayo ng lalagyanan doon sa ano, konsignasyon. Ayan, ako yung nagtitimon ngayon.
Ayan, mamaya ko na lang po kayo i-update mga idol sa pagkikilo nito. Sasama namin kayo. Ayan, kung makakailan tayo dito sa nahuli natin na to. Ayan, nandito po tayo sa Kalautan. At nasa tapat tayo ng anuhan, housing. Yung lugar natin. Mga idol, nandito tayo sa baran at itong dalawang tambor natin na to ay ibibiyay muna ni Oceano sa konsignasyon.
Biyahe mo natin. Yeah. Yeah, sarado.
Ayan.
Pata naman mga idol.
So tayo ay <laughs>
Apat naman mga idol. Laway-laway mga idol.
ayan, thank you Lord talaga. So tayo ay magtatanggal muna dito.
Dahil na naman.
Ayan, hindi na tayo sasama sa kanila para matapos tayo na maaga.
Ito niyo dun. Ganyan na ako kami dito.
Ayan.
Buhat kami sa kanila. Bago may takot ako isda na gumagalaw.
Alright mga idol, eto, tapos na tayong magtanggal dito sa lambat.
Ngayon pala, parang nagdagan.
So time check, it's now 1:03 in the afternoon.
Para palang nakardep pa. Pala bangka doon.
Ito lahat yung tinanggal pa natin.
Dutol din pala yun. Oo, oh, meron din yun na may abante yun.
Ano to, Han? Ano pang ulam pa to?
Kikalan.
Alan, okay.
Ilang piraso na ba ito?
Tapos, ito yung dadalhin pa natin sa konsignasyon. Ayan, ibibiyaya natin yan. Ayan, tara. Samahan nyo kami.
Inahan. Paano? Kaya ulit, puro 50 eh. Kahit durog-durog eh. May nana pala yung hawakan niya.
Abot na. Na. Go, ganado.
Ah. Ano yan? Triple trabaho ko nito. <laughs>
May ano yan, may yan.
Yeah.
May sweldo pa. Ay, diretso mo na dun sa ano.
Sira?
Oh, nanginginig pa.
Yun. Pwede na yan. Ah, sige muna yan.
Te, smile, te. <laughs>
Ah.
Pangit ako dyan, ah!
Unang sabit.
Torse.
14.
14.
Yan na.
Ano, para mabilis na rin.
Pangalawang sabit.
Torse.
14.
14 again.
Uy, ulam mo po ya.
Ano, nakaumit na eh.
Ay, di yata nakakuha ng ulam si Lupoy.
Uy, kuha ko na mo. Yeah. Ah, stop.
Daga mo konti.
Ito, nadagangan sa akin ako ng ulam.
Di pa, tapat mo na lang.
Sayang. Ayan.
Ayos na yan.
Ayan.
Oh, siyam. <laughs> Ayun.
Hey.
So, nakatatlong sabit tayo sa pangalawang biyahe natin. Ayan. Malalaman natin yan kung makakailang kilo tayo lahat.
7.
Kompleto na lahat yun. Nandun na yung group kanina sa ano? Sa likod ng kulungan. Kala ko sa inyo. Lapit ko na pumitik.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
So ito mga idol, naka 64.5 kilos tayo. Ayan yung ating kabuuang kinita sa araw na ito.
12, 9, no.
Ayan.
Thank you.
Thank you. Ayan mga idol, nasa bahay na po tayo. Time check, it's now 1:45 in the afternoon. Ayan. Very thankful at umuwi kaming masaya dahil akala namin ay hindi na madagdagan yung aming nahuli na yon. So dahil yung mga sa pangalawang hila natin, pangalawang area natin ay ilang panyo lang yung pakunti-kunti yung tinga do sa ating unang hila. And finally, <laughs> pagdating doon sa may bandang dulo ay binigyan tayo ng napakagandang tinga. So talagang kumpul-kumpul na yung mga isda sa lambat natin at kaya nakahuli tayo ng ganyan kadami. At nagbunga naman po ngayong araw na to yung ginawa nating pagtitiyaga. Kaya talagang sipag-sipag lang sa araw-araw dahil merong kaakibat na biyaya sa dulo. Ayan. Ayan. Kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mong mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload.